What's up, mga kurimaw? Another day at kakain kami ng ice, ng scramble pala. Kasi napakainit dito, kasama ko yung aking pamangkin na si Caitlin. Ayaw niya magpakita. Ang in-order po namin ay dalawang halo-halo at saka isang melon. Nandito kami ngayon sa Malabanban Crossing. Papuntang San Juan yun. Papuntang Walter Mart. Ayan si ate. Pantulog ka pa eh.
Bakit?
Oo.
Bakit?
Alas 2 na ng hapon niya, kapantulog ka pa. Eh, talaga. Talaga. Nandito.
Hindi pa.
Hanap ng scramble. Binagsakan, halo-halo. <laughs>
Ilan?
Halo-halo. Ang daming mga alaga. Oh. Hindi makakadaan, oh, akyat. Oh, hindi mo dumaan din sa gate. Nag-shortcut na. Nakadungaw. Ang halo-halo namin. Dalawang in-order namin halo-halo. Apat kami. Kami hati dito sa isa. Sila hati doon sa isa. Habang nag-aaral ang dalawa. Yan. Ganyan kababait at katatalino ng mga pamangkin ko. O, di ba? Parang hindi naman nagseseryoso eh. Kay naman ah. Kaya na, kaya na. Kaya pa nila tikman.